Wala pa talaga. Wala pa, oh. Saan pa siya? Ito yung dating pinangainan ko yan. Itong lagay na ito. Saan pa siya? Yan, ganyan ang mga bunga niyan. Yan. Yan. Sa puno. Yan. Nakita niyo yan. Yan ang mga bunga na rambutan. Yan. Dito, ito naman sa kabilang ito. Yan ang bayabas. Panibagong araw, panibagong vlog ulit. Magandang umaga ho sa inyong lahat at panibagong araw ulit tayo ng pagbibisita dito. Update lang tayo dito sa ating lansonesan. Titingnan natin kung anong nangyari na. Pare, magbibisita lang tayo. Baka napagaya rin doon sa santol. Pero hindi na ako kayo maasim yun eh. Hindi nila matitek yun. Pare, lakad lang tayo. Bale, ayan, oh, liliit pa, oh. Di pa siya. Mga ilang buwan pa to. Bago talaga siya pwedeng anihin. Tagal pa to. Parang hindi ko nga uli na itutuloy itong linisin eh. Pero bisita lang tayo. Tingnan natin kung anong nangyari na. Kaya ako na isa rin na pakwan dito, titingnan ko yung kwan, yung tubuan ng kabuti o kaya mamarang kung tawagin. Pero sabi nung kwan, baka raw matagal pa. October pa raw siguro. Karami bayabas oh. Yan, bayabas.
Wala, wala pa. Walang tubo. Dito kasi ang tubuan eh, sa lugar na ito. Karami bayabas eh. Oh. Yan. Ah, yun, mapula na rin ang rambutan, oh. Ano, lalaglag lang. Ay. Yan, oh. Kinakain ng ang daming laglag, oh. Ayun na siya. Inubos na ng mga yung kabag. Ayan, oh. Ganyan. Ganyan na nangyayari. Mga daglag siya, oh. Yung pinagkainan. Ayan, yan yung mga wala, oh. Makakuha pa siya. Maliit pa, oh. Ayan, ah. Kita niyo yan. Yan. Maliliit pa siya, oh. Ayan, oh, mga rambutan, oh. Wala pa talaga. Wala pa, oh. Pampa siya. Ah. Ito yung dating pinangainan ko, yan. Itong lugar na ito. Ayan, oh. Pampa siya. Hindi pa talaga siya, kwan. Pero binabanata na rin ng kwan, eh, ng kabag. Ewan ko kung maasim na ito o ano. Tikman ulit natin kung anong lasa. Kasi ba nga kinukuha ko, mga hinog na o malalaki na, pero wala, berde pa siya. Ganun pa rin. Pero masarap na siya. Kahit hindi siya ganong kumpahinog pa. Pero binabanatan nila, oh, mga kwan. Yung napanguha.
Kaya natin rambutan. Dapat makapaghawan dito. Hindi kasi tatamis to kung hindi kukunin. Ayan o. Tamis. Tamis siya. Doon sana oh. Taas lang. Ito ang pinangunan ko eh. Pinangunan ko yan. Medyo makuha uli ang damo. Pero mamaya silipin natin yung itinanim ni Kapanalig na kwan. Pero malalaki na oh. Kaya lang hindi siya tuklapin yung supsupin kung tawagin. Sabaw. Buti nga hindi umuulan ngayon eh. Yung isa lang po masarap yun doon. Yung kinakain ng mga kwan. Okay. Diba, hindi ko nga nakukuha kung may mga, ayan, dami oh. Ayan. Ayan oh. Hindi nyo makukuha, medyo maberde yan oh. Kaya ang dami yung bunga niyan. Yung iba naman meron din yan. Kaya lang, siyempre matataas, di natin makikita yan. Ito, alpine yan yung. Kaya gaano kalago oh. Dapat binabawasan yan. Ang lago niya.
Yan o, tanong ko niyan. Ewan ko naaninag nyo yan. Balik pa tayo, bisita pa tayo. Hindi ko na rin nadala ng pangpataba itong kwan eh. Yan o, ang dami rin oh. Talagang kwan lang. Ay, may nauna rin palang bunga. Yan oh. Sa taas. Ang dami rin oh. Bali, pasisilip ko sa inyo yung mga bunga oh. Yan, yan, mga bunga niyan. Yan, ang mga bunga niyan. Yan. Tignan nyo. Oh, ito pa. Yan, nasa itaas yan. Yan, ganyan ang mga bunga niyan. Yan. Yan, sa puno. Yan, nakita niyo yan. Ganyan. Taas. Yan, dami rin ang katawan niya. Dami rin. Medyo mahirap-hirap na nilang kunin yan. Mataas. Yan, oh. Dami rin ko. Ay, ilan din lang oh, na buhay. Ayan oh. Mga, yan oh. Tingin pa tayo sa lugar na to. Kung may mga bunga pa yung kwan. Bali na wala na yung kwan dito eh oh. Ayan pala sa baba. Nasa baba yung kwan. Nasa baba yung mga gagawin ko sanang poste. Ito wala eh oh. Nabalot na siya kasi ng kawayan. Hindi na siya makabunga. Pero may bunga pa rin sa taas oh. Taas lang. Ayun, dami rin oh. Kaya taas. Aray, dapat pala akong talaga siya oh. Hawan. Bali, nakatiba tayo ng saging dito. Wah! Dalawang buwig. Aray! Ito, pipitawin natin to. Tingnan natin dalawa. Maganda-ganda na yan.
Okay na natin to. Pilingin natin para hindi masyado mabigat siya. Hindi pa naman, wala pang banga ngayon ng mga saba. Yan, kaya ako nakakapote kanina. Medyo umaambon-ambon pero hindi pa naman siya ulan. Sigurado ang kasunod dito, mataba na siya eh. Kasunod dito, ko na. Tutukain ito na ibon. Mataba na talaga siya. Ito isa sinama ko na. Hindi na siya. Mataba-taba na rin yan. Kumisan yung ganito pang medyo magulang ang medyo tinatamaan ng kung yung banga kung tawagin. Ay, di na yan. Okay. Pa. Kasi kung hindi ko ito, makukuha nito, mga ilang kuwan ito, hinog na rin to. Magulang na, matataba na. Oh. Yung dulo, medyo kuwan pa siya. Makuwan pa siya. Anong tawag dito? Mapayat pa siya ng konti. Pero okay na. Taba na ang gitna. Ito yung pinusuan ko dati. Patutuloyin lang natin yung daktayan nito. Pag umamaya, okay na natin. Okay. Tapos na. Ito kung kung may bunga.
Tayong panungkit. Ang dami. Mapupula. Yan oh. Ito ko sa inyo. Yan oh. Pula oh. Ayan ang mga bunga na rambutan. Yan. Ito naman sa kabilang ito. Yan ang bayabas. Pero mataas yan eh. Yan. Yan, kinakain lang nila mga ang kabag. Yan. Kita niyo yan. Sayang. Kung makakakuha lang sana ng kan eh. Titingin tayo ng panungkit. Putol tayo. Mamaya pag nakakuha ko ng palapit ko sa inyo kung gaano karami ang bunga niya sa taas. Pero puputol muna tayo ng... Pero alam ko doon sa kabila ang maraming magagandang kan eh, panungkit. Yung maliliit. Pero ito meron eh. Oh. Ito medyo okay to. Sana oh. Medyo umakon to. Ito, okay to. Tama lang to. Ah. Ako sana umabot to. Yeah!
Kaya lang karit ko, naiwanan ko. Ganda sana may karit siya. Yan. Okay. Nakakawa na tayong panungkit. Kakayasan lang natin. Tama-tama ito sa... Pag ganitong naulan sa baba, may naiipon mga tubig-tubig dyan. Kaya lang pag pumunta rito sina Kapanalig, siyempre, kailangan may matuko na siya, baka biglang umulan. Mamaya pasisilip ko sa iyo yung mga bunga ng lansones na nasa itaas. Yan. Gagawa tayo ng kwan. Okay. Okay na, nakagawa na tayo. Nakakuha na tayo. Ayan, oh. Hindi naman siya kahabaan. Pero okay na siya.
Bali, ginayak na natin, no? Yan. Ginayak na natin yung ating saging at para at kumuha rin ako ng mga ilang kanina na rambutan. Kinain ko na. At ngayon gagayak na tayo. Medyo ko na tayo. Okay, at hanggang dito na lang muna at update natin. Bali hanggang dito na lang muna tayo at sa ating update dito sa ating lansonesan at least mapapanood ni Kapanalig na talagang hindi pa siya ready. Kasi nag-schedule na rin sila rito. Pero maganda sana pag yung nag-harvest na. Sa ngayon, di i-maintain muna natin. At yun nga, bisibisita lang tayo hanggang sa mahinog. Pag malapit na siyang i-harvest, kailangan babantay na. Para yung masasalita na naman tayo. Okay, hanggang sa muli po at lagi kayo mag-iingat.